Hello po. Kamusta po ang lahat? Muli po si Kamanong dito po sa Tambayang Makabayan. Uh, ngayon po, uh, meron po tayo ulit na pag-uusapan mga katambay. As usual, politics po. Uh, ngayon po, uh, ano, uh, pag-usapan po natin ang issue ng ating lipunan. Ngayon po, meron po ulit akong ipaikinig sa inyo para po natin para po natin bigyan ng komento mga katambay. Ito po, umpisahan na natin para bigyan na natin ng komento. Ito po.
Handang harapin ni Vice President Sara Duterte ang anumang akusasyon laban sa kanya matapos iugnay ang kanyang pangalan sa mga reklamong isinampa sa International Criminal Court. Pero yan ay sa isang kondisyon. Kung ano ito, alamin natin sa balita ni Jason Rubrico.
Haharapin ni Vice President Sara Duterte ang anumang akusasyon laban sa kanya. Ito ay matapos na dawit ang kanyang pangalan sa mga reklamong isinampa sa International Criminal Court o I C C. Sa isang pahayag, ipinagtataka ni Vice President Duterte na ni minsan ay hindi napag-usapan o naiugnay ang kanyang pangalan sa umano'y Davao Death Squad noong Vice Mayor at Mayor pa siya sa Davao City. Pero aniya ay biglang nagkaroon ng testigo laban sa kanya at kasama na siya sa mga akusado sa I C C nang siya ay manalo bilang Vice Presidente.
<laughs> Tama.
Pagbibigay diin pa ng pangalawang Pangulo na hindi niya kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya niyang gawin. Gayunpaman, handa siyang harapin ang anumang akusasyon laban sa kanya, pero sa isang kondisyon. Sinabi ni Vice President Duterte na haharap lamang siya sa anumang kaso laban sa kanya sa harap ng isang Pilipinong hukom at sa harap lamang ng isang Pilipinong hukuman. Aniya, hindi siya lalahok sa mga prosesong hindi lamang isang kahihiyan sa bansa, ngunit dudurog din aniya sa dignidad ng mga huwes, korte at buong justice system ng Pilipinas. Sa huli, sinabi ng pangalawang Pangulo na hindi dapat mapahiya ang bansa sa buong mundo sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa mga dayuhan na manghimasok at makialam sa Pilipinas. Aniya, ang magpailalim sa mga dayuhan ay isang sampal sa mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng kanilang buhay at lumaban para sa ating kalayaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal.
Ayun po mga katambay, uh, si ang ating uh, minamahal na V P, Vice President Sara Duterte. Uh, nakita niyo naman po uh, ang politika sa ating bansa. Di po ba? Napakatagal pa ng twenty twenty-eight bilang Sa susunod na halalan sa pinakamataas, di ba, ang presidente. Pero binabakbakan na nga po siya, di po ba? Malinaw ang sinabi ni ng ating mahal na Vice President, di po ba? Naging Vice Mayor siya, naging mayor siya, hindi nasangkot ang kanyang uh, pangalan o wala man lang isang demanda o reklamo sa kanya. Di po ba? Dahil dyan sa sinasabi na Davao Squad na yan, di po ba? Sa Davao pa lang, di po ba? Hanggang sa yung ini-issue na nga sa kanyang ama, kay dating presidente, di po, yung war on drugs, na alam natin na malaking tulong ang nangyari at napakinabangan natin mga Pilipino, di po ba? Ang tanong ko lang, pagka, pagka yung mga kriminal at gumagawa ng masama, eh, di ba ba? Merong human rights. Pero yung mga biktima nila, lalo ng kasama, isama na natin yung mga N P A, di po ba? <laughs> Mga N P A, di po ba? Yung mga hold-upper, mga lulong sa droga na wala sa katinuan, di po ba? May kidnapping pa. Terorista nga, yeah, mga N P A. Yung mga biktima nila, walang justices tayo nakukuha sa mga, di ba? Yung mga, pana, mga panatiko nila, ang binabakbakan nila, yung human rights din ng, di ba, na hindi gumagawa ng maganda sa ating lipunan. Eh karamihan naman dyan, opinion ni Kamanong, eh, namamatay sila dahil sa, di ba ba? Lum- yung iba lumalaban, di umano. May mga, may mga dala-dala rin kasi yung mga yan eh. Di po ba? Lalo kung nagpakasama ka na nga. May mga dalang protect, protection yan eh. Sa katawan, bit-bit nila. May mga baril yan, di po ba? <laughs> Panaksak. Di po ba? Ang komento lang ni Kamanong, hindi naman perpekto ang mga kapulisan natin, di po ba? Mga kasundaluhan, tao lang yan, nagkakasala. Pero majority ng ginawa nila, eh, panunungkulan nila yun eh, kaysa maharap sila, di po, maharap sa alanganin ng kanilang buhay ng mga panahon na yon, di po ba? Kaya bigyan nyo rin po mga panatiko ng human rights. Tingnan nyo rin po yung, yung human rights na ginagawa ng mga biktima na nabibiktima nila, di po ba? Ng mga terorista. Lahat ng mga sangkot sa krimen, di ba? Pinapatay nila yung mga karamihan, mga anak natin na nawawala na ng, di po ba, kinabukasan dahil sa uh, maa, yung iba, karamihan maagang pagpanaw, di po ba? Nakakalungkot lang. Pero hindi natin topic yan eh. Nahapyawan lang po ni Kamanong. Ibalik po natin kay V P Sara. Yun nga po, talagang kung ano ang puno, uh, siyang bunga, mga katambay. Nakita nyo naman, nakita nyo naman po kung gaano katalino ang ating V P at napaka makabayan, di po ba? Tama siya eh. Kung sasampahan nyo ako ng kaso sa Korte ng Pilipinas, di po ba? Hindi sa Korte ng Banyaga, di po ba? Malaki kasing suntok o kahihiyan sa ating mga huwes, di po ba? Ng Pilipinas, di po ba? Saka sa korte natin na umiiral, malaya. Hindi naman natin masasabing perpekto, pero umiiral ang batas sa atin, di po ba? Tumatakbo ang ating gobyerno para pasukan nila. Ah, isa lang naman po yan eh. Politika, di po ba? <laughs> Tama yung sabi ni V P eh. Magmula nung manalo siyang Vice President, kung saan-saan na siya in-involve, kung saan-saan, saan-saan na siya dinawit, di po ba? Dahil nga politika, yung mga may ambisyon, di po ba? Ambisyon lang naman eh, sila eh. Hindi naman sila para makatulong sa ating mahirap, ambisyon lang nila. Di po ba? Kailangan nila power. Hindi nila kayang, you know, lumaban ng parehas. Ganyan po ang politika eh. Kung gusto mong manalo at wala ka namang kakayahang manalo, eh siraan mo yung, yung alam mo na malakas para bumagsak. Doon ka pa lang magkakaroon ng chance na manalo. Pag pinabagsak mo sila lahat, <laughs> di ba? Kaya lang matalino ang ating V P. Nakita niyo naman, nakita niyo naman ang mga Duterte. Sila yung mga leader na hindi lang na hindi mananahimik sa lahat ng issue ng ating bayan. Pag binatuhan mo sila ng issue, antimano, babalikan kanila ng sagot. Di po ba? Antimano, ito, direct to the point. O sige, sampahan niyo ako ng kaso. Kaya lang dito sa Pilipinas, sa ating bansa. Di po ba? Tingnan mo, binanggit niya. Talagang pati mawawala na saysay ang ginawa ng ating mga bayani. Di po ba? Na maging malaya ang ating bansa.
Kung ang papasok lang dito sa Pilipinas, sa atin, eh mga banyaga para tayo litisin. Di po ba? Parang lumalabas. Sila na naman, mga banyaga, sinasakop <laughs> ang ating buong justice system. Di po ba? At samantala, kigaga-, kigagaling at, uh, di po ba? Napakahuhusay ng ating mga mambabatas. Di po ba? Mga senador, congressman. Di po ba? Napakahuhusay nila para gumamit pa tayo <laughs> ng banyaga. Eh ba, eh, dagok din sa kanila yan, sa mga congressman natin. Di ba? Sa mga senador na gumagawa ng batas natin. Eh ba, wala pala rin sila silbi pagka ganun. Pag pinasukan tayo ng I C C. <laughs> Di po ba? <laughs> Lahat po ng mga matatalinong tao sa atin, eh, wala silbi. Pagka yung I C C ang nagpatupad ng batas sa atin, di po ba mga katambay? Yun lang po ang uh, komento ni Kamanong. Talagang sa pagiging makabayan at talagang may paninindigan at pagmamahal sa ating mga Pilipino, si V P Sara, kaya niya ipagtanggol ang bansang Pilipinas, di po ba? Hindi siya tahimik. Kaya yung nakaraan ding interview sa ating Pangulo, nagsalita siya, eh, tingnan natin. Eh, minsan kasi pabago-bago ang isip ng presidente. Minsan nananahimik, minsan magsasalita. Kaya hindi natin alam kung pwede natin panghawakan din yung sinabi niya na wala na kayo, hindi na namin kayo papapasukin, walang tutulong sa inyo, yung I C C. Eh, eh kung kay Pangulong Duterte yon, ni pasok, hindi makakapasok yon. <laughs> Eh sa panahon ngayon eh, nakakapasok, nakakalabas eh, <laughs> di ba? <laughs> Eh maluwag eh, <laughs> maluwag po. Ah, yun nga, inaano nga nila eh, di ba? Ini-issue nila talaga yung napakalaking kasalanan na nagawa ng mga Duterte. Eh, tanungin din tayo mga Pilipino, di po ba? Tanungin. Mag-survey sila. Mag-survey yan. Yung mga oposisyon na banat na banat sa mga Duterte. Mag-survey kayo sa mga Pilipino. Hindi lang sa inyo. Para maniwala kami. Survey nyo kami mga Pilipino. Kung kami, eh, against sa ginawang war on drugs ni President Duterte, mga katambay. Lahat kami, i-survey nyo. Para makita nyo kung ano ang pulso ng bayan. Kung ano sasabihin sa inyo ng majority ng Pilipino na nakaranas ng konting ginhawa Di po ba? Na mga porsyento na tumahimik ang aming mga barangay. Mag-survey kayo. Uso pa naman ang survey ngayon, di po ba mga katambay? Uso. Bakit pagdating dito sa uh, sinasabi ng I C C, war on drugs, hindi kayo mag-survey? Nagalit kami sa ginawa ni Pangulong Duterte. Di po ba? Hindi yung puro media, politiko lang ang tinatanong nyo. Tanungin nyo rin kami, mga Pilipino. Di po ba, mga katambay? Tanong lang ni Kamanong. Di po ba? <laughs> Dahil, dahil si Kamanong eh, pagka nagpa-survey, eh may, may sagot din. Di po ba? <laughs> Kaya lang wala eh, hindi tayo importante. Importante lang tayo sa survey, pagpapapabor sa kanila. Di po ba? Tatanungin lang tayo kung itong politiko na ito eh, maganda ba ginagawa, kailangan mataas ang rating. Pero tayo, never naman tinanong. Tinanong ba tayo sa mga performance nila? <laughs> Di po ba? <laughs> Tinanong ba tayo sa mga pinagagawa nila, bawat isa sa kanila? Di ba? Hindi naman tayo sinesurvey nila eh kung ano ba, ma, ano ba nakikita niyo mga kapalpakan ng mga mambabatas natin, mga politiko. Wala namang survey na ganun eh. Di po ba? Puro papabor lang sa kanila. <laughs> Natatawa lang si Kamanong. Yun po mga katambay, uh, bilib ako sa ginawang sagot. Dahil nga walang kamatayang I C C, walang kamatayang P I sa Kongreso, sa Senado. Kaya sumagot na rin ang ating V P dahil pati nga siya idinadawit dyan sa, sa mga issue na yan ng I C C. Kaya pagpatuloy mo po yan, V P Sara, uh, ikaw na lang ang aming maasahan, lalo sa pagiging makabayan. Opo. Uh, muli po si Kamanong, uh, maraming maraming salamat po. Uh, nag-iiwan po muli. Uh, hintayin nyo na lang po yung ating mga susunod na vlog. Laban Pilipinas, mahalin natin ating bansa. Kaya natin to mga Pilipino. Paalam. Bye-bye.